Just give me my money! Yay! Just give me my money! Yay!
Bunsong anak ni Toni at Paul Soriano na si Polly, kinagigiliwan ng mga netizen dahil sa taglay na kakyutan nito at ang pagiging masungit sa Tata Alex niya.
Wow! Do you know him, Polly? Wow! Polly! Pitash!
Tahimik na nakakalong si Polly sa Mami Toni niya at nilalaro nito ang mga makeup kit na nasa lamisa.
Patash?
Gusto niyo coffee?
Dinidisturb mo ang mami. You wanna come with Tata na?
Hanggang sa dumating ang Tata Alex niya at kinukulit na naman siya nito. No pansin ito sa tata niya kahit binibiro siyang mimikapan.
Okay. Puta makeup muna. Puta, puta makeup. Puta makeup. Come on, come on. Oh.
Sila latte.
Super cute ni Polly habang karga-karga ito ng kanyang Lolo Bonoy, pero biglang natakot ito nang marinig ang boses ng kanyang Tata Alex.
Pitash! Pitash! Can you say Tata? Tata!
Napaka-sweet na kuya talaga ni Sevi. Gustong-gusto nitong kargahin ang kapatid kahit hindi pa masyado nito kayang buhatin si Polly.
Oh, love, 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 love again. Love!
Love, love kuya, love kuya.
Yay! At hindi ka kasama sa labing nila. Saan si Mama?
Habang kinukulit ni Alex si Polly na nakakalong sa kanya ay nagpupumiglas ito at hinahanap ang Mami Toni niya.
Mama! Oh, Tata, Tata, call Tata. You're editing na with Tata. Call Tata.
Nakasimangot pa rin si Polly habang karga ni Lolo Bonoy niya at inaabangan ang pagdating ng kanyang Tata Alex.
What's going on? Sinundo pa ako dito sa car. The Pitash! Tata!